What's up, what's up mga kakalyo? Panibagong araw, panibagong week. Okay, ngayong araw is bibigyan ko kayo ng uh, panibagong tip, no? Ito ang limang pangmalakasang layout na po pwede mong gamitin sa sasalihan mo poster making contest. Ito yung mga layout na posibleng ikapanalo ninyo kapag ginamit ninyo pag sumali kayo sa poster making contest. Okay, pumunta na tayo dun sa layout number one. Itong layout na to is pwede mo itong gamitin kapag sasali ka sa poster making at gusto mong magkwento or uh, magbigay ng mga salaysay doon sa iyong poster, no? Ito yung, uh, ito yung poster na kapag nakita nung judge, eh talagang punong-puno at ang dami niyang uh, ikinukwentong elemento o ikinukwentong kwento na merong kinalaman doon sa tema. Ito na yon. At ang tawag ko dito ay
Six Imaginary Triangles Layout.
ganito lang yan. Una muna, gagawa ka ng X. And then, gagawa ka ng uh, pababang linya sa gitna. Yun. Okay guys, kung meron ka ng ganyan, meron ka ng anim na triangle. one, two, three, four, five, and six. No? Pero parang may kulang. Ang kulang dito is hindi mo alam kung saan natin ilalagay yung bidang elements. No? Kung nanonood ka ng YouTube ko, lagi ko sinasabi na kailangan merong bida doon sa yung artwork, no? Yung bida na yon is yun yung idea. Kalimitan niyan yung halimbawa bumbilya, o kaya nandyan yung Earth, yung, yung planeta natin, no? So, saan natin siya ilalagay? Dito. Yan. Kalimitan, nandyan yan sa gitna. Nandyan yung, uh, uh, yung bida na element doon sa yung layout, no? Ngayon, um, para mas malinawan kayo, mas maganda magbigay ako or magpakita ako niya sa inyo ng artwork.
Okay, kung makikita nyo dito guys, naglagay tayo ng anim na imaginary triangles, no?
Una, ikalawa, ikatlo, ikaapat, ika-lima, at ika-anim, no? Yung X niya na ginawa ko kanina na edge to edge, dito, ginawa ko naman dito is kahit papaano doon lang sa gilid. Hindi ko sinagad doon sa dulo kasi um, hindi naman ganoon uh, kadami yung elements na ipinapakita ko sa bawat uh, sa bawat triangles, no? So again, yung video dito is yung Earth, no? Tapos uh, ang separator natin na malaki is yung kamay, kamay ng tao, human being, at kamay ni Mother Earth, no? Lahat ng elemento nandyan, yung stone, yung water, yung lupa, yung water, yung fire, nandyan din siya. And then, eh, uh, sa mga bawat triangles, may mga kanya-kanyang idea na ipinapakita, no? Napakahalaga nito. Kailangan nga ma-execute nyo talaga to, no? And then, kung makikita nyo, yung separator niya, may mga elements din ako pinapakita dito. Like, uh, um, ito yung chemicals, no? Ito yung kamay.
And then, ito yung mga icon ng technology and yung D N A, no? And then, dito naman is yung mga chord, no? Para meron siyang kinalaman sa technology pa din. Napakasimple nga layout at pwede nyong gamitin. Uh, napaka-straight to the point. And I think uh, malaki yung chance na manalo kayo dito kasi well-organized at uh, napakasimple ng layout kapag ito ginamit ninyo. Okay, pumunta na tayo dito sa pangalawa. Okay, yung ikalawang layout natin is ito naman yung, para sa akin, no, ito, so, ito yung kalimitan na ginagamit ng mga nagcha-champion sa poster making. Eh. Ito yung layout na baliktad na S layout, no? Ganito siya. Gagawa lang kayo ng baliktad na letter S. S, di ba, pag ganon. So, this one, pag ganito siya. Yan, pag ganyan. So, ganyan lang siya. Tapos, kalimitan, yung bida ninyo is nandito. Andyan. Tapos, yung isa is nandito din sa kabila. Usually, etong layout na to ginagamit to kapag uh, may relationship yung nandito sa baba na bida papunta doon sa taas, no? Usually, pag communication yung tema, ito yung ginagamit or merong kinalaman sa progress, no? Ito na, papakita ko na sa inyo kung saan ko siya ginamit. So, ginamit ko siya dito sa layout na to, no? Um, I think ang tungkol to sa linggo na or buwan ng wika, no? Napapanahon tong layout na to. Hanapin mo yung video nito doon sa ating channel, dito sa ating channel, para mapanood mo at mag-guide ka sa paggawa ng mga poster na may kinalaman sa buwan ng wika. Okay, kung ipapakita ko sa inyo ngayon is uh, mula dito sa baba, no? Pinapakita dito na yung mga tao is nag-aaral and then nandito yung bida niya, no? Meron siyang sinabi na ulat panahon, no? Gamit yung uh, Filipino language, no? And then, yung mga tao din, no, na mga kasama niya rito is meron namang mga Filipino dialect, no? Bag-o, Sudan, yan, ka kadako nga butanding, no? Iba-ibang uh, Filipino dialect yan na makikita mo rito. Kung makikita mo, yung nagsasalubong na letter S na yan, um, pinapakita niya rito na may kamay, no? Na nag, uh, naghawakan uh, sa isa't isa, nagdudugtong ng dalawang idea, no? Kasi itong ideyang to, itong wika na to, papunta doon, no? Lahat ng to magiging susi para magbukas sa mas magandang kinabukasan. So yun yung layout niya, guys, no? Um, nakakapagkwento yung ganitong layout, no? Ito yung layout na talagang pag nakita ng judge is marirealize nila na, aba, may kwento yung, yung artwork na to, ah. Ito yung artwork na talagang pinag-isipan, no? Sana magamit mo tong baliktad na S na, <laughs> na layout na to. And I'm sure kapag nagamit mo to is ma-appreciate to ng mga judge. Okay? Punta na tayo dun sa pangatlo.
Tinahing Ideas Layout.
Ito siya. So, madali lang to. Hahatiin mo lang yung apat, ng apat yung, yung artwork. Yan. Tapos, lalagyan mo ng dalawang linyang ganyan. Ayan. Tapos, iitiman mo to. Ayan. So, para siyang may cross, no? Itiman mo siya. Itiman mo yan. And then, lalagyan mo siya ng tahi.
Yan. Tapos kalimitan, yung mga bida o yung mga uh, may kinalaman doon sa kwento is nandito siya sa baba. Yan, nandun sa taa, baba din. Yan, nandito rin sa taas. Yan. At nandito rin sa taas. Eh sila yung mga representation kung ano yung mga nakikita mo rito. Ano ibig sabihin nito? Pinag sinasabi dito na yung apat na magkakaibang elements o yung kwento, pinagtatahi-tahi mo siya para makabuo ng iisang uh, konsepto, no? Papakita ko sa inyo yung artwork na yon. Okay, kung makikita nyo rito, meron siyang apat na idea. one, two, and three, and four. Tapos, each idea, merong mga bidang tao, no? Pinapakita niya rito, yung apat na idea na yan ay sinulse or tinahi, no, ng isang tao. Kasi itong apat na idea to, kapag pinagsama-sama mo, makakapag, makakabuo ng iisang idea na tumatalima doon sa tema, no? Napakagandang layout. Sana magamit mo itong layout na to. Okay, yung pang-apat na layout natin is tatawagin nating pahina layout. Ito naman is nagkukwento o nagbibigay siya ng idea sa pamamagitan ng uh, mga uh, pahina ng libro o kaya notebook, no? Unahin natin dito is yung pinakabida. Yung pinakabida or minsan yung tao, no? O minsan yung Pilipinong tao or yung scientist. Usually nandito yan sa ilalim. Yan. And then, um, ito siya. Ayan. Tapos, dun sa ibabaw niya, hatiin mo siya sa paganyan, meron kang librong nakabukas. Ito yung binder ng libro. Yung tawag doon. So, yan. Isa, dalawang pahina, ikatlong pahina. Isa, dalawa, tatlong pahina. Ganyan, no? Tapos, usually, ang ginagawa dito, naglalagay ng maraming tao. Yan, tao rin dito. Pupunta rin sa gitna. Yan, yan, yan. Yan. Ngayon, ang maganda dito is pinapakita mo rin dito na itong librong to, meron siyang mga pages, no? Dito sa mga pages na to, doon mo ilalagay ngayon yung mga idea na gusto mong sabihin na merong kinalaman doon sa tema. Okay. Papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung example kung saan ginamit ko yung layout na yan. Okay, ito na siya, no? Ito yung artwork na ginawa ko dyan, no? May kinalaman na naman to sa science and technology, guys, no? Oh, so makikita mo rito, dito sa taas, merong isang estudyante nagbabasa at nagno-notes, no? Sinusulatan niya yung kanyang notes, no? At isinulat niya din dun siguro kung ano yung idea niya about science and technology theme, no? Dito, pinapakita niya rito yung isa-isa. Ito yung mga D N A, Ito naman yung sa technology, sa enter and email, ganyan. Sa Waze, no? Pinapakita niya rin dito yung through, through uh, science, nakagawa ng mga vaccine, solar energy, mga renewable energy. And then nandito yung bida natin na merong mga hawak na mga produkto na merong kinalaman o resulta ng siyensya at teknolohiya. No? So yan, meron din dito nakalagay na A I, no? So ganun siya, no? Uh, napaka-straightforward nung design na to, no, ng layout na to. I think kapag ginamit nyo to, no, again, pag ginamit nyo to dun sa inyong mga sasalihang poster making contest, lalong-lalo na kung on the spot, eh talaga nga namang mananalo at sa tingin ko is mapapasama kayo dun sa mga nagwagi. Okay? Punta na tayo dun sa may mas komplikadong layout na, na artwork, no? Ito yung uh, susunod nating layout. Eh. Let's go. Okay, itong layout na to is masasabi ko na kung meron lang kayong mahaba-habang oras, no? Like uh, four hours or three hours, no? Kapag sinabi nung magpapakontest na meron ganung kahabang oras, o pwede nyo gamitin tong layout na to, no? Isa sa mga napakakomplikadong uh, layout is itong layout style na to, no? Ito yung tinatawag ko na snake layout. No? Ganito siya. Kung makita nyo kanina yung letter S, yung baliktad na S, gagawa lang kayo ng dalawa nun. Okay? Isa, dalawa, yan. Nandito yung bida mo. Yan. Ito yung parang baliktad na letter S na parang mas komplikado siya. Nandito naman sa kabila yan. No? So, ang dami mong space na paglalagyan, no, ng mga ideas. Lahat yan pupunuin mo siya, no? Ah, ito naman, uh, ang advantage ng ganitong layout is sobra at punong-puno yung layout mo, no? Ang daming, ang daming, daming pa pwedeng panoorin, no? Ang daming kwento na pumapaloob dun sa poster mo. Papakita ko sa inyo yung ginawa ko. Yan yung layout na yan, no? Kung makikita nyo, uh, mula dito sa baba, no, hanggang doon sa taas, no? Dito sa taas, ito kasi nagsisimula to sa taas papunta doon sa baba, eh. Dito sa taas, uh, yung lalaki, yung Pilipino, nagsusulat siya gamit yung kanyang pluma, no, ng mga sulat mo, sulat muna. Pero yung sulat niya nagiging emoticon, nagiging uh, binary, oh, mga mga zero one zero one, nagiging notes, yan. Oh, napupunta uli doon, and then nagiging email, nagiging capsule, hanggang mapunta doon sa estudyante, no, kung paano niya ini-interpret yung isinulat doon sa taas, no. Ngayon, ipinapakita naman dito sa istorya na to kung ano yung mga ibig sabihin ng mga nakasulat doon sa script na yan, no? Tama ba? Oo, yung sa script na yan, sa papel na mahaba. So, ganun din dito. Yan. Oh, so, ganun siya. Tapos may mga icon tayong isinulat para mas mapagpatibay pa yung ibig sabihin ng bawat spaces, no? Itong layout na to, masasabi ko na isa sa mga paborito ko, pero komplikadong layout, no? Ang hirap niyang gawin kasi ang dami niyang kwentong sinasabi. Pero sa tingin ko mananalo to, no? Actually, lahat ng layout na diniscuss ko sa inyo, kung magagawa mo siya lagi, no? I'm, I'm pretty sure, lalo na kung lagi mo pinapractice, mananalo ka sa mga poster making contest na sasalian mo. Hanggang sa susunod, maraming maraming salamat at sana mag-enjoy ka. At kung nabibitin ka pa, asan ba? Yan. At kung nabibitin ka pa, pwede mo pang panoorin yung mga video ko. No? Ang dami kong tips dito, panoorin mo na. Hanggang sa susunod, paalam! Bye-bye!